Gusto ni Cone na panatilihing buo ang kanyang 12 man Gilas pool sa loob ng 4 na taon. Ipinaliwanag ng Gilas kung bakit pinangalanan niya ang hindi hihigit sa 12 sa kanyang bagong pool.
Yan ang pag-uusapan natin sa video na ito, kaya kung bago ka pa lang sa aking channel baka pwede pakipindot subscribe button pati na notification bell para palagi ka updated sa mga susunod ko video. Salamat po.
Plano ni Gilas Pilipinas coach Tim Cone na panatilihing buo ang 12 mga manlalaro na pinangalanan niya sa bagong pool hangga't maaari sa pag-asang makabuo ng magkakaugnay na unit na maaaring ilagay sa bawat torneo. Sinabi ni Cone na nilalayon niyang panatilihin ang parehong core sa loob ng 4 na taon, ngunit bukas siyang gumawa ng mga maliliit na tweak sa daan patungo sa pool na binubuo ng mga manlalaro ng PBA na sina Scottie Thompson, Chris Newsome, Calvin Oftana, CJ Perez, Jamie Malonzo, at Junemar Fajardo, Japan B. League stars Dwight Ramos, AJ Edu, Carl Tamayo, and Kai Sotto, UAAP cager Kevin Quiambao, and naturalized player Justin Brownlee. "The team is going to stay together through every window," sabi ni Cone sa sidelines ng Philippine Sports Writers Association Awards sa Diamond Hotel noong Lunes. "Kung lalaro tayo sa Southeast Asian Games, inaasahan nating laruin natin ang koponang ito sa Southeast Asian Games. Kung maglalaro kami ng Asian Games, World Cup Qualifiers, FIBA Cup, FIBA Cup Qualifiers, we play this team," Cone said. Sinabi ni Cone na gusto niyang buuin ang koponan ng Gilas na parang club team kung saan sila lumalago sa bawat paligsahan na kanilang sasalihan. "As we are saying, we want to keep this team intact because every time we either grow from the success or failure that we have. Parang PBA team or NBA team or B-League team, kahit anong klaseng basketball team, you keep a team together as much as you can and you try to get them together and learn from the failures and successes, said Cone. Bagamat inamin ni Cone, ang pagpapanatili sa 12 sa buong 4 na taon ay mas madaling sabihin kaysa gawin dahil ang mga pagbabago dahil sa mga pinsala sa kalusugan ay maaari ding mangyari. Sa wakas, palaguin mo ito. Kailangan mong gumawa ng isang maliit na sabunot dito at doon. Sa isip, ito ay magiging parehong 12 lalaki sa loob ng 4 na taon. Ngunit hindi iyon makatotohanan. Magkakaroon ng mga pag-aayos sa daan ngunit ang ideya ay upang mapanatili ang isang buo na core, sabi ni Cone. Inamin din ng kasabay na coach ng Ginebra na hindi siya naniniwala sa pagbuo ng isang malaking pool. "Pupunta lang kami sa 12 guys," sabi ni Cone. "Hindi namin nais na pagsamahin ang isang malaking pool. Mas tumatagal iyon. Yung PBA, yung mga liga, yung UAAP, ayaw nilang itigil yung liga nila for a month or two for us to prepare. Kung susubukan natin iyon, magkakaroon ng pagtutol na ipahiram ang kanilang mga manlalaro." Huwag mo kalimutan mag-like and subscribe sa aking channel. Maraming salamat po.